Ang lungsod ng Sipalay sa Negros Occidental ay kilala dahil sa tourist destinations nito. Bilang isang seaside city, narito ang magaganda at malilinis na beaches sa Negros Occidental. Dinarayo rin dito ang Maricalum Mining Corporation na naging isa sa pinakamalaking kumpanya ng pagmimina noon sa bansa. Sa kabilang banda, sa isang maliit na nayon nito na matatagpuan sa bulubunduking bahagi ng lungsod, nakakubli ang isang kahanga-hangang kwento ng katatagan at pag-asa.
Ako po ay si Sally Arancon, forty-seven taong gulang, isang onion farmer dito sa Barangay Manlucahoc, Sipalay City. Ako po ay member ng Board of Director ng High Valued Commercial Crop Farmers Association, Manlucahoc Clusters, at the same time po ay Kadiwa Manager ng aming federation. Mga tatlong taon na ang nakaraan, napaharap ako sa isang trahedya na bum- bumago sa aking buhay. Nakilala ko po ang aking asawang si Quirico Arancon taong two thousand five noong ako po ay nagtatrabaho sa Compostela Valley bilang assistant manager sa isang kumpanya.
ng virgin coconut oil. Taong two thousand ten, sumama po ako sa kanya pauwi sa kanilang probinsya sa Bohol kung saan nakapagtrabaho po ako bilang isang farm supervisor sa Coco Farm sa Panglao. Taong two thousand twelve, ipinanganak ko po ang aking panganay na anak at noong September two thousand fourteen ay nagpakasal na po kami. Sumasakay po noon sa barko ang aking asawa. Mga ilang buwan pa lang pagkatapos ng aming kasal at ng mga isang buwan bago ko ipinanganak ang aming pangalawang anak, naaksidente po ang aking asawa. Na hit and run po siya sa Manila habang nag-aasikaso po ng kanyang mga papeles pabalik po sa barko. Pagkatapos po ng kanyang aksidente, nagkaroon po siya ng nervous breakdown. Noong ipinanganak ko ang aming ikalawang anak, nag-decide po kaming umuwi dito sa amin sa Sipalay. Sa lupa pong sinasaka ng aking tatay, nagsimula po kaming nagtanim ng iba't ibang mga gulay katulad ng ampalaya, talong at iba pa. Ito po ang aming naging source of income. Magkasama po kaming nagbubungkal ng lupa, nag-aalaga ng aming mga pananim at nagpapalaki sa aming dalawang anak. At noong two thousand eighteen, nasali po ako sa High Valued Commercial Crop Farmers Association dito sa aming lungsod. Hanggang sa isang araw, April sixteen, two thousand twenty-one, na cardiac arrest po ang aking asawa at namatay. Noong una, hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Pero alam kong kailangan kong gumawa ng paraan kung paano mapaglaanan ang aking pamilya. Sa pagpanaw ng kanilang ama, ako na lang po ang naiwang magulang sa aking mga anak. Pero kailangan kong magpatuloy sa buhay para sa kanila.
Desididong bumangon muli
Talagang alagaan ang mga tanim mo. Pero masaya ako kapag nasa taniman ako at nagbubungkal ng lupa. May mga challenges pa din po kasi naabutan ng tag-ulan yung aking sibuyas. Kaya kinakailangan ko pong i-harvest kahit wala pang anim na buwan at hindi pa ganun ka-mature. Nakapag-harvest naman po ako ng nasa one hundred fifty kilograms at naibenta ko po ng sixty per kilo. Nasapatan naman nito ang pangangailangan namin ng mga anak ko. Last October po sana magtatanim na ulit kami ng sibuyas, kaso dahil nga sa sunod-sunod na pag-uulan, December na po ulit kami magsisimula. Mayroon pa akong allocation ng seeds na makukuha sa Department of Agriculture. Yun po ang gagamitin ko para maipagpatuloy ko po ang aking onion production kahit na may mga encounter akong challenges. Ipagpapatuloy ko pa din po ang onion production ko kasi malaking tulong po ito sa aming mag-iina. Patuloy ko din pong hihimukin ang mga kapwa ko farmers na i-pursue namin ang onion production and marketing. Dito po kasi tulad ng ibang crops, ang onion po ay high value kaya may presyo po talaga siya sa market. Isa pa, wala pa pong gaanong nagtatanim dito sa probinsya namin. Kaya maganda po ang future na nakikita ko sa onion production. Ako po si Jeneline Baita. Isa rin po akong miyembro ng High Valued Commercial Crops Farmer Association, Manlucahoc Cluster. Malaking tulong po talaga sa amin ang onion production and marketing. Nakadagdag po ito sa aming income na malaki kasi nga mas mahal ang bintahan ng sibuyas kumpara sa ibang lowland vegetables na itinanim namin. Hanga din ako kay Sally sa pangunguna sa aming cluster. Kahit nabalo siya at talagang mahirap magpalaki ng dalawang anak, hindi siya nawala ng pag-asa sa buhay. Napaka-active niya sa mga activities namin at sa pag-lead sa aming cluster.
Makikita mo sa kanya yung determinasyon na magtagumpay para sa para makamit ang magandang buhay para sa dalawa niyang anak. Sa ngayon po, inihanda ko na po ang aking field para sa panibagong planting season ng sibuyas habang naka-duty ako dito sa Kadiwa Center ng aming lungsod. Kasabay po noon ang pag-aalaga ko po at paggabay sa aking mga anak. Nagpapasalamat po ako sa Department of Agriculture through our City Agriculture Office, sa amin pong City Agriculturist Sir Julie Hosos at former City Agriculturist Ma'am Lani Yanong at kay Ma'am Heidi Oxinia, ang H B C D P Coordinator po namin sa pag-introduce po ng onion production dito sa amin sa Sipalay. Siyempre sa A T I Western Visayas din po sa pag-provide.